Ayun, good afternoon mga kalakbay. Welcome to my YouTube channel mga kalakbay. So kalakbay, nandito tayo ngayon, may sinamahan tayong mangunguha ng kibaw. So from Santa Monica, siguro mga 10 to 15 minutes tayo nagbiyahe. So nagpunta tayo dito ngayon sa mga kabakawan. So yan mga kalakbay, abangan natin yung isa nating kasama natin na si Kalakbay Unang nakakuha na ng ano, ng kibaw na sinasabi. So yan mga kalakbay.
Sabi mo nakikita yung ano niya. Ito, oh.
Ayan mga kalakbay. So ano yung mga sign na meron na talaga siyang kibaw?
Ayan, oh. May guhit siya. Ayan oh, nakikita yung kanyang ano, yung kanyang ibabaw. Ayan.
So nakikita yung ibabaw.
Ito, oh. Ayan. Ayan na siya. Oh.
Ayan mga kalakbay, kung medyo mahina-hina ka kalakbay at hindi mo alam, wala talaga, hindi mo makita, halos camouflage na siya mga kalakbay. Ayan oh. Ayan mga kalakbay. So naka isa na si Kalakbay Unang mga kalakbay.
Hugasan natin para ano.
Ayan oh.
Ayan, ito pa oh, meron pa.
Wow. Wow.
Asan ba yun? Saan ba yung kanina? Wait, ay ito.
Ayan mga kalakbay. Kung ako titingin mga kalakbay, malilito ka talaga. Ayan, may dalawa na siya kalakbay.
Ito pa, Bray, oh. Lapit ka.
Ayan oh, ang galing mga kalakbay. Wala tayong alam dito eh.
Ayan oh. Nakalutang lang siya.
Ay, ito nakalutang na mga kalakbay. Ayan oh. Ayan.
Ayan.
Ayan mga kalakbay. So, yan ibebenta nyo o ulamin lang?
Uulamin.
Oh.
Ito pa oh. Meron. Sunod-sunod siya kasi nakalutang lang.
Ayun mga kalakbay oh.
Ito pa.
Ayan mga kalakbay. Kitang-kita talaga. Kung ako lang magtingin mga kalakbay, hindi ko makikita. Sila alam na alam nila kaagad.
Ito meron.
Ayan. Ayan mga kalakbay. So medyo marami-rami na tayo kalakbay ng mga sinasabi lang kibaw. Shell siya. Pero kibaw, local dito sa amin sa Palawan. Ang tawag is kibaw mga kalakbay. So ayan.
Ayan oh, nakalutang din siya.
Oo,
Kaso hindi nga ganong makita.
Oo.
Ito pa.
Ayun. Para sa ako lang titingin mga kalakbay, para na lang siyang ano. Para lang siyang <laughs> huwag tingin yung buhangin na itim na yan. Pero sa kanila alam nila kaagad.
Ayan. Ang dami. Labas ngayon ang kibaw, ah, swerte.
Swerte daw ngayon mga kalakbay.
Ito oh, shells din siya oh, yung sinisipsip.
Ah, yan yung kaninang ulam namin ni Kalakbay Eddie.
Oo.
Oh, ito. Yan, mga inulam namin Dito pala yung mamaya.
Marami mamaya. Ito, oh. Ayan.
Ayan, meron pa. Yan ang mga kibaw, mga kalakbay. Dami, mga kalakbay.
Labas na yung kibaw.
Lalaki. Grabe, nakikita ko sa palengke, mga kalakbay, maliliit. Ayan si Marvin eh. Nangunguha rin, mga kalakbay. Sa kanya naman paa gamit niya. Ayan, mga kalakbay. Ayan, mga kalakbay. Nakuha na sila. Ayan, mga kalakbay.
Dapat dinala mo na banda dyan yung bag para hindi ko nabalikan.
Ayan, mga kalakbay, ang dami na rin nakuhang kibaw, mga kalakbay.
Nakduro ka rin ng nabal?
Ayan, mga kalakbay, patuloy pa rin kaming kumukuha ng ano, ng kibaw, mga kalakbay. So yun, isa nating kasama natin, mga kalakbay, nagutom kaya kumain na muna. Sa sobra niyang ingay, mga kalakbay, nagutom siya. Ayan. Ayan, mga kalakbay, yung sako ng nakuha niyang ano, kibaw, mga kalakbay. Ayan, mga kalakbay, pauwi na kami. So ayan na yung mga kasama natin.
Ipalit ko na lang sana ito. Mas marami man yan.
Ang saya nila, mga kalakbay. So medyo okay din yung nakuha natin mga, nakuha pala nila, mga kalakbay, na kibaw. Ayun, mga kalakbay. <laughs> Nandito pa rin tayo ngayon sa ano, Kanipaan. Medyo yung mga kasama natin, mga kalakbay natin is naliligaw tayo, <laughs> mga kalakbay. Nakailang ikot na tayo, mga kalakbay. So pero okay lang yan, matatagpuan din namin yung daan. So yan, mga kalakbay. Ayan, medyo paano na ang araw. So hintay tayo, kalakbay, kinakabahan na ako. <laughs> Ayan, mga kalakbay. Mga kasama natin, hinahanap pa natin yung daan. So talagang ano, hindi natin alam, naliligaw na tayo, mga kalakbay. Ayan, balik na naman. Hindi na natin alam kung saan tayo papunta.
O, sana.
Ayan yung mga kasama natin.
Si Job, yadin dad.
Be!
Job, ano na?
Ayan, mga kalakbay, kanya-kanyang tanungan na.
Balik kita na dito sa pinakibaba.
Ayun mga kalakbay, finally nakalabas din tayo dun sa pinuntahan natin. So medyo kinakabahan tayo mga kalakbay. So <laughs> ayun mga kalakbay, nakakita na rin natin yung daan. So awa ng Diyos. So yan mga kalakbay, yung mga nakuha nilang mga kibaw. So yan mga kalakbay, ulam yan mga kalakbay para sa pamilya nila. So lalo at mag-lockdown. Ayun na kalakbay, natapos na rin yung pagkuha nila ng kibaw. So muntik tayo, kinabahan tayo doon kanina, muntik tayo na ligaw. So buti na lang natagpuan din natin yung daan. So ayan mga kalakbay, maraming salamat sa opportunity na isinama nyo ko sa pagkuha.